Lala, ganito kalaki ah. Ano na,
Ilan din yung, ilan din yung ano eh, dun eh.
Yung si yung
Nasira at walang yelo. Layo ng bilihan ng yelo doon.
Oo nga.
Sa mahal pa ng yelo.
Kasi napakamahal, twenty-five.
Aba, mahal doon ay triple, triple.
twenty-five ang yelo.
Oo.
Yung isang batuhan eh.
twenty-five.
isang pilsen nga mantika fifty eh.
<laughs> Oo nga.
Dapat ay naglangis na lang na gani.
Matabang buso. Yun ang ka.
Hindi ko alam.
Okay na ito. Nadala pa sila Tita Chari ay.
Ayaw nga. Maliliit ay binigay mo.
Kanina.
Ito ay, ilang piraso yung binigay mo? Apat na yun. May lima po. Hindi kumuha lang dadalhin sa inyo. Na yan.
Kaya yung ibang ganun ay kinain na ng pakuy ah. Kaya may...
Nasaan ang pakoy?
Wala, kinain.
Wala. Iniihaw doon.
Inihaw na eh. Ako nga din nagkain ng kain ng inihaw ay.
At ilang pa kaya nyo nahuli?
Wala lang.
Ayun lang ilagay at mamaya.
Kanina yan. Oo, mamaya. Oh, ito.
Mm.
Yan, pinaparte-parte na.
Tita Huya.
Si Tita Huya.
Tita Huya, Tita Adjaw, um,
Tita Ciao.
Tita Une.
Oh,
Mm.
Parang maliliit na mga masyado iya.
Ay talaga alam ko nga bawal kung pumunta ang mga taga Kuan Ariya ang
Oh, Tita Spam.
oh.
taga Infanta sa Riyadh.
Ilan na yan?
Tatlong ano na yan.
Pangatlo lang.
Ay, puta.
Uy, sumala.
One.
Tapos na pati.
Abay kahit
Kanina naman ayan.
Hindi ko alam.
Apat na ibuklog.
Si- sige, balot ba?
Yung Lola po, ilang kanila po?
Dagdag mo sila.
Magka, magka, magkakasama na sila sa tatlong bahay.
Oo, madam. Oo nga.
Sisig yung sulod.
Ayan, isama mo.
ya ikaw na yun sa mga lula isang kuwan. Yan tama na.
Tama na ito, kanila po.
Dagdag pa na isa.
Mm. Ito, pero naman na kanila po.
Oh, yan, ligay na. Pasalubong.
Salamat. Ay, talaga ako na doon na naman.
<laughs>
Ay, sus, salamat nakakadami yan eh. Tita Joe.
Ah.
Bigay mo sa mama ini. Eh, dudot. Diyan ka na pala nakatira.
Thank you very much. Thank you, thank you.
Yan, at nagbubukod na rin po kay Mahal.
Yung nukos na bigay sa akin, hindi mo na lang.
Ang laki nga ang
<laughs> Yung bigay ni ano eh, ni Kuya.
Hmm. Binigyan ako.
No, yung best friend doon. <laughs> Madami kang best friend doon eh.
Yung kuren, isang gabi lang nila inano yun.
Ino nga, inila.
Oo, kagabi lang.
Usually matatakotin eh. Dati madami pa yan.
Oo. Dapat, abay, y- yung apat naman ang nang, nang ilaw
<laughs> Bakit ano?
Si apat ng ilaw na yan,
niyan.
Ay nga iba.
apat.
<laughs> Picture natin itong mga isda. Ay.
Dami kong pilawan.
Deliver uli. Walang sawang delivery yan.
Ano yun? Halika, dyan mo to.
Bibi.
Ah, may kibit din ako. Ay, salamat. Halika, gusto ko.
Yan dito na isda. <laughs> Oh. Hinay pang ginataan yata yan ay.
Hindi mo lang pasalamat.
<laughs> Wala. Yan, at bibigyan na po natin yung buting. Ah, kakaunti lang kami nakuha ay.
Wow! Ito my favorite talaga!
<laughs>
Salamat! Ito akin talaga.
Ay!
Nasa tatay mo.
<laughs> Ay!
Ciao!
Baka daw magtampo, hindi na.
Ah. Binarasan. Bigyan natin kay Lolo.
Bigyan mo na si Tita Sar. Saka daw pala ito ah, pagluto na, ibigyan mo na lang daw si ano, si Papa.
Si Papa.
Ay, ano yung bagubano? Palo.
Patuna.
Patuna.
Ito na.
Opo. Yeah.
Kadadating lang din namin.
Mhm, kadadating.
Ay, bara-bara.
Nasaan na si Johan?
Madami.
Joke, ay kakaunti po.
Wala po. Dadalhin.
Tatanggap ko po uli ng award. <laughs>
Salamat.
Award. Baby, dadalhin din po nila ito. Para rin po dito, binanlian na ni Papa. Dadalhin po yata ito nila Angie. Sa Pasig. Yan guys, kukunin na po yung nangka.
Nakayan.
Unang bunga.
Tulong.
Oops.
Ay, ito!
Uy.
Laki naman ng... Na yan, laki.
Laki yan eh. Diyan, malaki. Ay!
Ay, hulog.
<laughs> Wow.
Laki na ay.
Okay na. Uy, babaki na.
Basta yun, baka may...
Oop.
Oh! Ay! La!
Ay, baka si Jude!
Oh!
Jude!
Sarap!
Jod, layo, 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 layo.
Mo bango.
Sarap!
Bango.
Layo diyan, layo!
Layo, layo, lating.
Hoy, banguhan eh.
<laughs> Oo. Oop.
Oh!
Bako! Brum, bum, bum.
Mura. Oh. Oh.
Tara na talaga.
Sarap na yan ang pakwan!
Pakwan!
Pakwan! Na yan, parang...
Napapakawan. This is uh, langka fruit.
Yung pakwan! May buto! May buto! Oy, oy!
Patikim nga.
Oh, may buto.
Yeah. <laughs>
Buto.
Tita Jenny, oh. Tita Jenny.
Ito ang kanila, ito ang kanila. Bayan mo, ito na.
Alin?
Ito atin na lang.
Ah. Oh. Yan, bibigyan na po natin kay Tita Ay. Tita Ay! Bere.
Yan at bibigyan naman natin itong isda, tas may kibit na kaunti.
Ah, thank you sa pasalubong.
<laughs> Yan at binigyan din po si Tito Luloy.
Salamat sa isda.
Lola.
Wow, thank you very much.
Kuha ka na diyan, Tito.
Wala nang alak rito. Thank you.
Tito, kuha na oh.
Inaabot ko na yun.
Sige, kahit alin. Ikaw, Tito, iya, kuha din. Eh, si Jude naman hindi nakain. Iyo.
Ito po kami.
Oh, kuha na.
Salamat po sa nangka.
Iyo.
Ay, kayo.
Sige.
Ito yun, kain.
Kahit alin lang yan. Yay, si Jude.
Bako. Para hindi matagal yung
Salamat po. Tatanggal ako na diyan.
Meron pa, oh.
Ano sa inyo?
Kahit alin diyan.
Ay, sa inyo, kung magkuha ka muna sa iyo.
Sige, kuha ka na. Oo, tama na isa.
Mabay, dalawahin mo sa kanila.
Dudot! Ako, abay! Nakain! Hey, istorbo.
Thank you for watching. Like, comment, and share.